Pamahalaan target na mapababa ang subsidiya sa Benteng Bigas program. Detalye ng balita mula kay Let Narciso, R H fourteen. Let, good morning.
Mas maraming Pilipino ang inaasahang makikinabang sa twenty pesos na bigas oras na mapababa ang subsidiya dito. Sa ikatlong podcast interview, aminado si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hindi dapat nakaasa sa subsidiya ng gobyerno ang pagbebenta ng murang bigas. Pero ayon sa Pangulo, habang gumaganda ang produksyon ay bababa rin ang ginagastos ng gobyerno sa programa. At kapag bumaba niya ang subsidy, mas lalawak naman ang coverage ng benteng bigas. Sabi ni Pangulong Marcos, ang mahalaga ay nasimula na ang pagbebenta ng murang bigas dahil may kakayahan ang gobyernong pondohan ito. Nauna nang sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na may inilaang eighteen billion pesos na pondo ang pamahalaan para sa tuloy-tuloy na pagbebenta ng benteng bigas hanggang sa twenty twenty-six. Ito si Let Narciso para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Let.